Good day mga paps. So dito mga paps, no, sa video na to, so meron tayong i-reaction video patungkol po sa pagpapahid po ng skim coat sa mga wooden surface gaya po ng plywood na 3/4 para po sa mga cabinet. So i-play natin yung video mga paps.
Magandang araw ulit sa inyo guys. So, nais namin share sa inyo ang isa pang mabilis na paraan ng pagmamasilya. So ang dami nagtatanong at interesado kung pwede raw bang magmasilya ng skim coat sa plywood, no? Opo, pwedeng pwede po yan. Pero bago nyo gawin, kailangan nyo munang malaman ito. So kagaya nito, yung mga ginawa naming stante, ayan. So ang ginamit po namin diyang masilya ay skim coat. Ang kagandahan ng skim coat, ayan. So madali siyang ipahid, pino yung daan niya. Ayan, kagaya nito, bagong pintura. So ginamit niya yung skim coat. So ang kailangan nyo munang gawin bago kayo magmasilya ng skim coat ay lagyan nyo muna ng base. Siyempre, yung flat enamel. Ayan. Pagkatapos ninyo pahiran ng flat enamel yung inyong cabinet na mamasilya ng skim coat. So kailangan syempre tuyo yon kasi magkakontra yon, tubig tsaka oil, no? So pagka natuyo na yung inyong base, yung flat enamel, tsaka ninyo papasadahan ng skim coat. Ayan, so maganda yung daan ng skim coat, makinis, tapos madali siyang lihain, so maganda siyang imasilya.
Ito mga paps, no, sa unang niyang sinabi rito na bago daw pwede pahiran ng skim coat yung plywood, pero kailangan munang primeran ng flat wall enamel. So pwede po yun para hindi lumusot yung mga mantsa ng plywood, kasi alam naman natin kapag water base po ang ipinahid o mapahiran po ng pintura yung plywood ng water base, yun po ay mga ngatas o lulusot po sa pinakapintura niya. So ang ginawa niya rito, pinahiran niya po ng flat wall enamel na quick drying po ito mga paps, no, para hindi lumusot bago niya pahiran ng skim coat. So tama po yun. Pero yung pagpapahid ng skim coat sa plywood o kaya sa mga kahoy ay hindi po applicable yun. So malaking sayang ho ito, no, para po sa materyales, kasi kung magpipintura ka na lang din, bakit hindi ka pa mag-lacquer type gaya ng mga duco o kaya naman po ng QDE. Pwedeng pwede po yun. Pero kapag itong water base ang ginamit mo, pwede naman yung water base sa pinaka base coat, pero dapat sa preparation, yung pundasyon po ng pintura mo, ng primer mo, dapat hanggang sa pagmasilya dapat ay mga lacquer type. So dapat pwede yung water base na pintura kapag pinahiran mo siya. Kaya kailangan lang naman dito yung pinaka ano niya, yung masilya at saka yung primer dapat matibay para hindi sayang yung kahoy, no.
Play natin yung video.
Ayun ang ginagawa ng kasama ko si JR. Ayun. Tapos mabilis din siya matuyo. Kaya madali ninyo mapipinturahan kagad ng top coat yung inyong cabinet. Ayan, so bakit hindi kailangan idirekta yung skim coat sa plywood kapag ka wala pang flat enamel? So ang dahilan ay kakapit naman siya sa umpisa, pero sa katagalan bibitaw siya. Bibitaw siya kasi ang skim coat ay malutong pagkatagalan. So bumibitaw siya, makinis yung plywood. At ang isa pang problema kapag ka dinirect ang skim coat, so yung plywood nyo, dahil ito ay water base yung skim coat, so pwede siyang lumobo. Ayun. Pero kapag ginamitan nyo ng flat enamel, saka kayo nagmasilya ng skim coat, maganda yan. Maganda ang kapit niya. Pagkatapos, syempre, ang itatop coat nyo, yung inyong pang-finish ay enamel pa rin, mas maganda. So pwede rin pambato, nasa inyo naman yan. No? Basta ang pinakamahalaga, ang sekreto, ay kailangan naka-flat enamel ang inyong plywood na mamasilyahan ng skim coat. Ayan. So sana ay nakapagbigay kami ng karagdagang tip sa inyo mga guys. Lalo na yung mga mahilig sa gumawa ng mga cabinet. Ayan, at try nyo. Napakaganda.
Tapos yung sinabi niya rito na malutong daw yung pagmamasilya ng skim coat sa kahoy. Totoo yun. Malutong talaga, lalo na sa mga kantuan niya. Kaya nga hindi siya applicable na i-apply mo sa plywood itong skim coat kasi madali siyang mabungi, lalo na sa mga kantuhan. Kaya kung magmamasilya kayo, mas maigi na gamitin yung pangmasilya ay lacquer putty o kaya naman ay body filler. Pwede rin yung Acrytex, lagyan nyo ng cast tapos ng patching compound para mas matibay. Acrytex preparation sa lacquer preparation para sa duko. Pwede po yun, wag lang po sa ganito, no, kasi malaki yung kasayangan ho. Malaking sayang ho yan. Tapos ang pangit pa rito, kapag itong skim coat ang ginamit nyo na pamasilya sa kahoy, kapag mag-repaint kayo, hindi nyo na po siya pwede patungan na lang agad-agad. So kailangan nyo pong gawin dito ay babakbakin nyo talaga yung masilya na skim coat. So ayun lang mga paps, no. Sana may natutunan kayo sa paggagamit po ng skim coat. Ang skim coat ay hindi po applicable sa mga kahoy, sa pangbato lang po ito.